Magandang, magandang, magandang umaga po muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, si Nanay Relly, si Lola Relly, si Lola Relly Mix Stories, Nanay Relly Mix Content Reels. Ayan po, nagpiprito po tayo ng isdang galunggong. Ayan po. Luto na po yan. Patayin na natin ang apoy para hindi masayang. Dahil tanghali na po magsigising ang mga kapamilya. Kaya late na po yan ang agahan. So, punta po tayo dito. Ayan. Namalengke na po ang mga kapamilya, ang mga anak. Ayan, mag-aano daw sila, tawag dito, maglulumpiang Shanghai. Bakit na ano ang buhok mo?
Na ano po?
Nalalagas? Oh, yan, ang buhok ng mga bata ay nalalagas. Ayan, merong wrapper doon. Andito ang galunggong na prito at meron na po tayong niluto na kanin. Ang galaw ng aking video. Ayan. Bagong kanin po yan. Alam niyo, mga kaibigan, ang bilis pong mapanis ang kanin namin kasi sobra pong init. Ayan po, meron po tayong nilagang saging at meron pong tinapay. Ayan. Pag mainit po ang panahon ay kung ano-ano po ang naiisip na pagkain. Ayan, meron tayong Indian mango at yung gata para sa buhok. Yan o. Coconut milk para sa buhok. Ayan, mga kaibigan, at siyempre hindi po mawawala yung ating, ay, sorry, nilagang malunggay. Yan po ang ating talagang the best na putahe para sa ating physical na katawan. Tapos, alam niyo, mga kaibigan, tinignan ko po yung ref namin. Ang dami pong mga ulam na nakasiksik doon. Kaya ayan, iano ko po, iluto ko po yan uli. Halo-halo na po yan. Para naman po yan sa aming aso na si Impoy. Kawawa naman si Impoy. Lipat natin kasi mas malakas yung apoy dito. Yan, kawawa naman po si Impoy. Kaya ayan po ang kanyang pagkain. Halo-halo po yan. May karne yan, may kung ano-ano. Kasi po yung mga nasa loob po ng ref eh, pag hindi naubos, yung mga sobra-sobrang ano, mga leftover na yan. Yan.
Sobra pong pagkain ay nandoon po sa ref. Kaya kinuha ko po lahat para ibigay kay Impoy. At tayo po ay kakain muna. Ayan, si Maika, ang sarap ng pagkahiwa ng saging. Tayo po ay kukuha ng nilagang, tawag dito,
Te, mag-Milo ka.
nilagang malunggay. Uy! Loading, loading ang inyong Lola Inday, mga kaibigan. Ayan. Tayo po ay maglalagay ng nilagang malunggay. Alam niyo mga kaibigan, itong nilagang malunggay. Dati po, di ba, sabi ko sa inyo, yung 8 gamot ko ay 5 na lang ang iniinom ko, 3. Ngayon po ay 2 na lang. Kung minsan ay 1 na lang. O di po ba, ang laking bagay kaysa yung tawag dito, bibili tayo ng mga synthetic na gamot. Eh, ito lang pala ang malunggay eh. Uy, blessing po talaga ni Lord sa aking buhay, mga kaibigan. Kaya kayo po, simula na po kayo maglaga ng malunggay. Kung walang malunggay ay manghingi. Kung may malunggay naman ay mamigay ng dahon at sanga para may maitanim naman yung iba na walang malunggay. Ano po? So, yan po ang ating mga nakaready na na mga pagkain yun. Ilagay yun sa ref. Tapos ito, ang agahan na yan. Ako, meron pang mga daing doon, mga kaibigan. Tapos, bahala na yan si Ate Maika dyan. Si Ate Maika na walang malay. Yan. Yan po ay parang anak ko na rin at kapatid po yan ang aking manugang. Yan, siya po ang taga palengke. Di po ba? Maika, hugasan muna yan. Oo. Hugasan muna sa asin. Asin lang ang katapat niyan. Dito ning, oh. Oh, tapos isala mo dito para yung tubig eh hindi magpundo dyan. Tignan natin si Ate Maika kung paano maghugas ng karne. Ayan, iabot natin ang rock salt. Ayan. Ganyan lang mga kaibigan, basta karne ng ano, ako maglagay. Sarap ng rock salt hawakan. Oops. Isa pa.
Ito lang mga kaibigan ang katapat nito, rock salt. Okay. Yan. Kailangan po talaga ay hugasan ng mabuti para matanggal po yung kanyang mga
Para ano, dumi.
madulas-dulas, yung mga laway-laway. Yan po yung mga malalansa eh. Yung mga parang mga laway-laway ng manok. Ay. Yan. Yan mga kaibigan, simula na naman po ng init. Palalamigin ko muna konti yung aking nilagang, tawag dito, nilagang malunggay at sobra pong mainit. Ayan, haluin ko po yung ano mga kaibigan, pagkain ng aming mahal na aso. Ay, si Impoy, tiis-tiis lang din si Impoy sa init ng panahon. So, kailangan din po niyang maligo. Mamaya ay paliliguan ko rin po si Impoy. Mabuti lang po si Impoy, eh, may lahing pagkaaskal po yan. Kaya kahit ano lang po na pagkain yan, basta malinis, hindi kakainin niya. Patutuyuin ko po yan para masarapan si Impoy. Yan mga kaibigan. At dito na po yung ating manok. Tapos ngayon, pagka tapos mo hugas, ibalik mo dyan para tumulo yung tubig. Yan, running water po mga kaibigan ang aming
Ay!
tubig. Huwag mo ilagay, may dugo-dugo.
Ano? Ayan.
Ayan. Manok. <clears throat> Banlawan mo pa. Tuluin mo na lang dyan.
Si Maika eh, magaling ito magluto, mga kaibigan. Sanay na sanay magluto. Masarap din magluto. Yan, mga kaibigan, tapos na yung ating paghuhugas ng ano, ng manok. Ito po yung ating malunggay. Ayan, bumaba na yung dahon. At maraming maraming salamat po, mga kaibigan, sa inyong panunood sa aking mga kahabag-habag na mga video dahil dito lang naman po talaga ang aking video sa loob ng bahay. Kain muna tayo, mga kaibigan. Parang sabay na naman po ito ang tanghalian at saka agahan kasi 9. Anong oras na po ba ngayon? Oh, 9:28 na po. Ayan. Mag-ingat po ha, mga kaibigan. Masyado pong mainit ang panahon ngayon. Uminom po ng tubig, huwag po yung malamig bigla. Sabi ko nga, pag galing sa labas, ay uminom muna ng, ay kumain muna ng asin bago uminom ng tubig. At huwag po tayong uminom pabigla-bigla ng tubig, malamig man o hindi malamig kapag galing sa labas. Pahinga-hinga din po muna kahit papaano. Hanggang dito na lang talaga, mga kaibigan, ang aking video. Naka 10 minutes and 28 seconds na naman po tayo. Ingat po kayo. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Amen.